Uniform mo.
Kain tayo mga guys.
Fernalias.
Kami nakain no. Hmm. Ano kasi dilis. Hmm. Dilis to guys, dilis. Hmm. Ulam ko dilis. May dinuguan. May paksiw. Ayan. Yan si utol ko. Kumain-kain din. Ayan.
Ay, kinilaw.
Si utol ko yan. Hmm.
Yo, kinilaw.
Nagba-vlog kami, nagba-vlog ngayon. Habang kumakain. La, kain. Sarap. Mm. Oh guys. Mm. Dinuguan no. Sarap to. Alat ito ng dinuguan.
Ha?
Maalat.
Saan ka bumili yan?
Doon sa kantin namin. Maalat na pagkadimukla. Ano? Ano?
Oo.
Alat.
Kaya ano?
Grabe magtimpla ng bayhana to.
Pagkamahal na. Pagkamahal man eh.
Atong butang agwan. Butang nato kami.
Tubig. Maharat man ka.
Ah, yung alata niya eh. Ako otro. Hindi si marunong.
Grabe naman alat ng pagkatimplado ng dinuguan. Sakit po sa bato ano. Trakiya.
Yan. Yan.
Ano yung lupot.
Sobrahan.
Diba?
Kung ganyan talaga ang timplada nila. Meron kasing tao na kanyang timplada eh. Mataas ang timpla.
Hindi, sobra ang timpla niya.
Mabuto siya si, ano, si mga basya.
Sino?
Mga basya ba? Kasi sila si Pide yung siya si kaning Nana Spina.
Oo.
Ikat, mahimalat po ka sila.
Di, dali mga matay kay kani. Hmm. Tilawi.
Ayos na yan.
Kana. Yan ang yan ang timpla ko. Pang-vlogger talaga yan.
Tasik ng pagkaparat mo ulit ng kasakit si Kan, ang asawa ni Jinli.
Namatay na ba yung asawa? Kisa ba namatay si Juan?
Okay na.
Si Pina. Si Piding.
Oo.
Buhay pa.
Ah, una pa namatay.
Kay mga maalat ang Juan ay.
Sobra.
Gabi mo siya sa alat. May ako basig nahiluan si Piding.
Kaya
Nahiluan mga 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 tuon.
Basya.
Kasi si Munding, ah, delikado na.
Nagkata si Piding kay magmanggod man siguro to si pambanan ni Paulita.
Hmm, si Tomas.
Kaya.
Magmanghod ba na o magtagsa? Basta basta man na sila.
Basyang ko to.
Kung dili magmanghod, magtagsa na.
Oo.
Ang nakibaw lang ko sa manghod ni Tomas, si Pidong. Ay nagmano man to.
Ah, oo.
Pero kini si Piding, amo ka. Pero manghod siguro kay Piding man.
Mao siguro magmanghod siguro sila kay pare-pareho magnaong.
Hmm. Hmm.
Magmanghod lagi ah. Piding niya, mga itong sa Pidong. Hmm.
Hmm.
Magmanghod na. <laughs> Kaya.
Kahit may ikog ba to si Tomas?
Ha?
May ikog.
Bitaw ka tubuan mo itong ito.
Hmm. Kaya demonyo man siya. Hari ng hiluan. Kaya nga tinatawag ni Elising Anghelo. Kahit ang kanaraba mga anghelo diya sa punong ha. Ha. Delikado na.
<laughs>
No, dati nagluto sa nilapil-kitot.
Ah, di na ko.
Dati, dati din ako kay
Di na ako magluto na nila.
kay umulot ka diya, muduol man si Kwan. Si Munding.
Oo.
Mo man ako ng pinaka ano, master diya karon.
Este.
Na. Ambot na gani si Litoy.
Ah, sa ilang tanan wala kikigilutan.
Wa delikado na.
Bisa si bisa si Mario Jesse.
Lalo lalo si G C. Este.
Butan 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 lang to na si J C pero
Butan mo na kay
masahe daw daw ito pa butag kumpiyansa.
ma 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 ni nag-unay sa anak ni Milyo. Kaya ang sirahan daw dapat barkada sa anak ni Milyo.
Hmm.
Sa Tabudlo, ang nangyari, nabaliktad. Ang baso na dapat dun sa barkada ni Milyo ay nainom ni Tabudlo. Si Tabudlo ang tudas.
Wa man ay klaro.
Hmm. Anya kay mautak yung ano, ang gitagayan, nagduda siguro.
Siguro split split ito.
Hmm. Mo nang gi gitestingan na ilisdan tanig baso.
Hmm.
Oh, kay kanya-kanya man kuno sila baso.
Mao.
Eh, usa pa kay ni Tabudlo gi ilisdan.
Oh, mo matay ibaw sa butog na ba desisyon ug ma.
Hmm. Mo to, mo to nangyari to. Kay naka ano na, nakamatikod ng kailangan ka magbuhat mga guys ha. Tama na yan. Papatayin ko na. Sa sunod content uli. Salamat.